Samantala, sa kaugnay pa rin nga balita, ikinuwento naman sa pang-exclusive interview ng R M N Manila ng Pinoy na si Meng Elopre ang kanyang karanasan sa malawakang nangyaring pagbaha bunsod ng matinding pag-ulan sa United Arab Emirates o U A E. Kwento ni Meng na siyam na taong nang naninirahan sa Sharjah, nasa Dubai sila kasama ang kanyang pamilya para magdiwang sana ng kaarawan ng kanyang asawa na magsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Alauna niya ng madaling araw nang magsimula ng malakas na buhos ang ulan nang walang tigil, kaya nagdesisyon silang umuwi na lamang ng Sharjah. Mabuti na lamang nga niya at nasa bahay na sila bago tumaas ang baha sa mga kalsada dahil sa kasama pa naman nito noon ang dalawa niyang maliliit na mga anak.
Usually po pag umulan dito, ah, usually one hour lang talaga yung pinakamatagal. And then yung some area naman, hindi naman siya totally binabaha. Sa nangyari po kasi ngayon, halos lahat ng area talagang baha po. Actually until now, yung dito sa amin, baha pa rin talaga siya, kaya ah, hindi talaga makalabas.
Mm.
Kumbaga yung mga streets, aakalain mo kung ano na parang ka ng open sea na siya, ganun. Before po kami makarating ng parking area, may konting baha na po nun. Malakas na yung ulan niya. Kaya thankful kasi may dalawang kids ako eh.
Alas otso niya, tumigil na ang malakas na ulan kung saan tumambad na sa kanila ang kaliwat kanang baha na maituturing ng maladagat. Nabatid na ito na ang pinakamatinding pagbaha na naranasan ni Elopre sa tagal ng paninirahan doon sa United Arab Emirates.
R M N.